Yun mga kasyokoy, so ito yung pangalawang dive natin. At itong una nagpakita, bibiya or lipstickan kung tawagin. Yun, sa pool, gitik. Uy, nag, uy, nakatanggal pa. Uy, kala ko nagitik. Sayang, nakatakas. Ito, labay tabad yun sa pool. Hindi siya nagitik, medyo napataas yung tama. Ayan, mahaba yung sugat niya sa may parting taas ng ulo. Ito, sa may sayap. Dalagang dagat. Uy, daplis! Sayang! Hindi ko na nakuha. Ito, lapu-lapo. Iyon, sa pool. Ayun, napisngi. Kwartan linaw na. Lapu-lapo. Ang sabi nila, mahal daw ito sa buhay. Ay, hindi na ito mabubuhay. Pinala ko na. Yun, hanap na naman tayong panibago. Dandahan lang. Oops! Dalagang dagat uli. Lagata ka sa akin. Alanganin pa. Yun, sa pool. Ayun at tinamaan. Thank you Lord. Magandang klase na agad ang natagpuan natin. Sana tuloy-tuloy na ito. At dito pa. Oops, wala. Uy, nandun. Yun, sa pool. Manitis. Oops, meron pa ako napapansin. Sa may parteng unahan, kasa. At meron pa. Malukot pa yung nasa may pana. Naroon, dalagang dagat. Yun, sa pool. Ayun at nakuha natin yung dalawa. Ayos. Mukhang sunod-sunod na ang magandang klaseng isda. Sana tuloy-tuloy ito hanggang unahan. Para magargandang dilensya. At para makabili ng marami-raming bigas. At yun, tandaan lang ng langoy. Nasaan pa kaya kayo? Oy, na ito. Kanuping. Yun, sa pool. Ayun, tinamaan. Uy, nakatanggal pa. Kasa. Buti na lang hindi umalis. Yun, sa pool. Gitik. Ayun at nagitik na. Nasintro yung tinik niya sa gitna. At ito pa. Oops! Nakatago sa damo. Sa guling-guling. Kanuping uli. Ayun, sa pool, gitik. Ayun at nagitik na naman siya. Madumi talaga ang bahura. Kahit madumi ang bahura, nandyan na lang ang isda. Kwartang linaw na ito.
Ops, dalagang dagat uli. Mabilis ang langoy. Ayun, sa pool. Hindi ka dyan makakaalis, may sima yung pana ko. Uy, nakatanggal na nga. Nasaan na kaya yun? Uy, naroon. Nasa may parteng unahan. Pasisiguruhin ko na. Sa pool ka ngayon. Yun, sa pool. Nagitik. Nasintro. Hindi nakagalaw. Walang balatan. Ito, manitis. Mas maganda sana kung may balatan. Yun, sa pool. At sasamahan pa ng kupapa para maganda ang dilensya. Wala yata labas na kupapa at balatan. O wala nang lalabas at ubos na. Pero hindi yan, madumi lang ang bahura. Ito, talagbago. Yun, sa pool. Ayun at tinamaan. Walang kasama. At yun, hanap na naman tayo panibagong papanain. Pakita na kayo. Ito, talagbago. Sapul ka yun, gitik. Ayos, magandang klase ang natatagpuan. Yun mga kasyukoy, hindi nataas ang presyo ng isda amin. Mura mamili ang buyer namin. At ito, talagbago. Halos isang di pa lang yun, sa pool. Ayun, at takwa natin. Malalaki na ang talagbago dito sa bahura. At ito pa. Oops, talagbago uli. Dalawa. Yun, sa pool. Kasa, at nandito pa yung isa sa parteng unahan. Pasisiguruhin ko. Hindi ko nakikita yung dulo ng pana ko. Ano kaya, tamaan? Tsatsambahan ko na lang yun, sa pool. Nakatakas pa. Nando na. Sana maabutan ko. Sayang. Yun, buti na lahat. Yun, sa pool. Ayun, tinamaan siya. Pero hindi lumampas yung pana ko. Nagitik. Inabot siya. Ayan, dinampot ko na lang. Ito, talagbago. Sunod-sunod na ang talagbago. Yun, sa pool, gitik.
Halos malalapad ng talagbago ngayon. At yun, hanap na naman tayong panibago. Ohoy! Ayos! Nakachamba tayo ng mahal na balatan. Kabangin. Puro lumot na yung likod niya. Ayan, napakalaki. Sureball na nito ang five hundred pesos. O tumaas pa. Parang isang kilo, eight hundred. Ayan, sana makakabangin ulit tayo. Para magarganda. Ito, punong. Nasa may ilalim ng corals. Yun, sa pool. Gitik. Nasintro. Kung ganyan sana, hindi nakakagalaw. At ito pa, sniper. Malaki ang mata nito kaya tinawag na sniper. Yun, sa pool, gitik. Yung ganyan sana. Awan ko kung anong tawag dito sa inyo. Dito sa amin, sniper. At yun, hanap na naman panibagong papanain. Suga. Oops, dalagang bukid. Yun, sa pool. Gitik na naman. Ang ganda ng tama niya. At mayroon pang talagbago. Yun, sa pool. Oops, huwag kang tatanggal. Kasat, mayroon pa. Mayroon pang kasamahan. Pasuot na. Uy, sayang. Hindi nakuha. Nakasuot, sayang. At ito, dalagang dagat uli. Yun, sa pool. Ayun, nagitik. Kwartang linaw na ito. Sunod-sunod na yung mga gandang klaseng isda na pana natin. Sureball lang pambigas nito. At ito. Ano isda kaya ito kulay itim? Samaral, yun, sa pool. Uy, nakatanggal pa. Yun, sa pool. Buti na lang at bumalik. Ayun at nakuha natin. Makakawala pa. Kaya hanap na naman tayo. Yun! Nakatipong na tayo. Balatan, tipong kung tawagin. Ayos, babayaran itong two hundred. Ayan, malaki na. Sana makabalatan uli. Yun, ayos. Uy, nakatayo. Himala ito ha. Nakatayo yung balatan mga kasyokoy. Ah, kapag taka bakit nakatayo siya. Ayan, susungkitin ko. Mm, ito, nakatayo. Ibang klase ito. Nakatayo. Yon mga kasyokoy. So, ito yung pangalawang dive natin. Ayos, kwartang linaw na ito. Halos nakadagdag pa tayo.
Sureball na pambigas natin ito. Yon mga kasyokoy. Madive pa tayo ng isang dive. Bali pangatlong dive. Maaga pa. Kaya maisang dive pa kami. Yun mga kasyokoy, abang-abang lang.